Good morning mga kapigmate. So, hindi na natapos-tapos yung pagtatanong sa atin na kung hindi raw nagtatay yung mga piglet na pinakain natin ng grower. So, grower pa rin po pakain nila. So, ayan sila. Ang dumi naman nila, ito, hinihiga na nila oh. So, buksan lang natin ang, yan. So, hinihiga na nila. Nasaan dito ang ibang dumi nila. Para, so, ayan. Yan. So, ayan po ang dumi nila. Ayan, puro mga buo po yan mga kapigmate. So, ayan. Yung iba kaya nadudurog kasi nahihiga nila. Ayan. Ayan sila. Ang mga ano. Kala ko tapos na kumain. So, hindi pa pala tapos kumain. Nakain pa sila. So, ito po yung 35 days since birth natin. Bali, 7 days since walay. So, 1 week na silang walay mga kapigmate. Naka 1 week na. Sa 1 week na yun, wala po tayo nakitang nagtae sa kanila or lumambot yung dumi. Ayan. Malakas uminom. Ito. Malakas uminom. Kaya lang check natin baka wala tayong tubig. Meron pa naman. So, malakas pa na. May tubig pa naman. Ayan, yung isa natulog na. Ibig sabihin, busog na. Pag ganyan mga kapigmate, yung sign ko na tama na yung pakain ko. Pag yan, may nahiga na. Ibig sabihin, busog na. So, ihintayin ko na lang na isa-isa silang umalis. Ayan, may kumakain pa. Ayan, ito, marami pa to. Marami pang ubusin sila. Ayan. Tapos, dito sa wala na, dahil gusto pa nilang kumain, ito pala, ikakalat na lang natin to. Ayan, para mag-divide sa kanila. Ayan. Itong nandito sa side, wala na. Ayan. Pero yung isa, tulog na. Mamaya-maya, babalik din yan. <laughs> So, hintayin na lang natin ito matapos. So mga pigmate, hindi po nagtatae yung piglet kung sanay na po talaga kumain sila ng ganong pagkain mga pigmate. At itong number sa pagpapakain mga kapigmate ng piglet na sa ginagawa ko ay hindi po ako sobra-sobra magpakain. Hindi po. Kasi iba yung mga piglet mga kapigmate na sanay sa unlimited feeds na anytime na pagpunta nila sa kainan nila, may pagkain. At iba rin mga kapigmate yung nakasanayan ng mga piglet na kagaya na inoorasan natin yung pagkain nila. Kung anong oras tayo magbibigay ng pagkain, kung gaano karami. So yung dami ng pagkain mga kapigmate, mayroon din po tayong basihan. Ang basihan ko dito, kagaya ng unang walay ko mga kapigmate, kalahating tabo lang nito. So ganito lang karami unang kain nila.
Yan. Ganto karami. So sa ganto karami mga kapigmate, ito kasi isang puno dito, 1 kilo na po yan. 1 kilo kasi tinimbang ko po yan. Tapos ngayon mga kapigmate, na 7 days nila, ang nauubos nila ay isa't kalahati na ng ganito, isa't kalahati. Isa't kalahating kilo na mga pigmate na nauubos nila sa ngayon. So ito, parang nabitin pa. So magdadagdag pa tayo dito kasi kumakain pa yung iba. Ito ay nabitin. So nabitin, nabitin. So magdadagdag pa tayo. Hanggat gusto pa nilang kumain ay magpapakain tayo. Pero kung busog na sila, pag may natirang pagkain dyan, so tatanggalin na natin. Ayan. So magpapadagdag tayo ng basher mga kapigmate. Sa feeding guide nga pala, yung dami ng kain ng mga piglet, sa age, sa bigat nila, so hindi rin ako sumusunod sa feeding guide. Hindi rin. <laughs> So ang akin kasi mga kapigmate, piglet babasihan ko. Yung kaya lang nilang ubusin. Hindi ko pinagbabasihan sa bigat nila kasi may mga feeding guide na nakabase sa bigat nila. Kung gaano kabigat yung piglet, ganito lang karami ang mauubos nila. So gano'n. Minsan yung feeding guide na yon na nakabase sa timbang ng baboy, kung gaano karami yung kakainin ng baboy, sinubukan ko, hindi kinakaya ng alaga ko, hindi kinakayang ubusin ng piglet ko yung dami ng feeding guide na inano ko sa dating feeds na ginagamit ko. Kahit sa feeds ko ngayon, pinagmamasdan ko rin yung feeding guide nila, yung dami lang ng feeds na mauubos na mga piglet, hindi rin nila kinakaya mga kapigmate. Pero habang tumatagal mga kapigmate, pag nasasanay yung piglet kumain, yung feeding guide na yun mga kapigmate, mas marami pang nakakain ng alaga natin. Kaya hindi rin ako sumusunod doon sa feeding guide na yun. Yung feeding guide na yun mga kapigmate, guide lang yun. Guide lang po para may basehan tayo. Bandrit ulit, teka lang nga, nagwawala na ito mga piglet. <laughs> Na pinaglalaruan na nila. Ayan. Eh, lipat ko muna dito kasi tinatawag ko to dito pagkatapos nila kumain. So, na lang. Halimbawa, hindi 500 pala, masyado madami. Halimbawa na lang, 200 to 300 gram per piglet ang nakakain ng ating mga alaga. Dapat sa ganong timbang. O, eh paano yung mga piglet natin? Ganon nga yung bigat pero bagong walay. So yan, mag-a-adjust pa. So pag binigyan mo ng tamang yung sinunod mo yung feeding guide na ganong karami dapat, so mag-iigit-igit yan. So dapat magsisimula ka doon sa pinakamababa o pinakakakaunting dami ng pagkain doon sa feeding guide mo na ibibigay mo pagkawalay mo sa mga piglet mo. Minsan nga, yung pinakamababa nila, mas maganda, bawasan mo pa ng kalahati sa mga bagong walay mga kapigmate. Kasi ang mga bagong walay, hindi po agad-agad ano yan, Hindi pa agad, agad maganda yung panunaw ng mga yan. Mag-a-adjust pa po yan. Kaya yung sa unang walay ko, pagkawalay ko sa kanila, ganito lang karami, kalahati lang. Pero ngayon, naka 1 week na sila, nakakaisa't kalahati na tayo dito ng feeds na napapaubos dito sa mga piglet natin. So, isa't kalahati ha, isa't kalahating kilo na. So, ayan, mga tapos na. Ayan, okay na, tingnan natin. Pag gusto pa nila kumain, lalagyan pa natin. Kasi mayroon pa dito na gusto pang kumain. Ayan. Pag mayroon pang gusto kumain, binibigyan ko pa. Yan. Pero pag may mga gantong patulog-tulog na lang, eh, ibig sabihin busog na yan. So dito tayo sa mga ano, naghahapit na lumaki. Kaya nandiyan pa sila sa feeder. Kaya ang ginagawa ko mga pigmate, once na may umalis na piglet, itong feeder natin, isa-isa kong tinatanggal. So tatlo yung feeder na gamit natin dito. Sakto lang yan dito sa ating mga alaga. Kaya pag may busog na, isa-isa kong tinatanggal na lang yung feeder. Pero sa tubig natin mga kapigmate ha, unlimited po tayo. Sa tubig ay normal na tubig lang. Yan. So normal na tubig lang, wala tayong nilalagay na kung ano-ano. Sa pagpapakain naman mga kapigmate, dry feeding po tayo. Yan, ubos na naman yung nilagay natin. So ganito ginagawa ko mga pigmate. Tapos kuha ulit tayo dito kasi ubos na naman yung nilagay natin. Maglalagay ulit tayo. Matrabaho to mga kapigmate, pero the best to. Matrabaho to, the best to. Kasi control natin yung dami na ang kain ng mga piglet natin. So control natin. Nakagaya nito, pag may ganito, tulog-tulog na lang. Yan, ibig sabihin busog na. Tapos ito, mga naglalaro na lang. Yan. Okay na yan mga kapigmate. Kontento na sila sa nakain nila. Yan. Kaya hindi naman po ako naglalagay dito ng ano, ng lagi ng pagkain nila mga So kaya naman po mga kapigmate, hindi ako naglalagay ng ano dito, yung sinasabi natin na parang naka-automatic feeder sila mga kapigmate. Kasi iba yung paraan ko sa mga naka-automatic feeder. Ito mga kapigmate, pag nilagay nyo dito ng feeds lagi, sabihin natin na unlimited feeds, pag gusto nilang kumain, nandyan lang yung feeds. Pag sa gantong nakasanayan nila na kain, day 1 pa lang mga kapigmate, magtatay na agad sila. So ito, ganito kalaki yung ating 36 days since walay. Isa, dalawa, tatlo, yan. Tatlo't kalahating dangkal. Sa lapad, so yan. So yan po yung 36 days natin.
Since birth. 1 week after walay. Tama nga ba? So, mali mga kapigmate. Sorry, bali 8 days na pala to mga kapigmate na walay. So, ngayon na pala yung araw na magtatanggal tayo ng kanilang, itong kanilang nursery pen. Ayan. So, sarap matulog na nito. Ito ay lalaki. Ito naman, hilig naman ng mga to ay kamay ko. Ayan. Aray. Masakit. So, itong kagaya nito, tatlo na lang sila. Hindi ko na yan papaubos sa kanila. Naging apat pa. Tatanggalin ko na rin sana. At para nakain pa naman sila. Itong isa, oh, laro-laro na lang. Oh, ilang dangkal to? Simula ulo, isa, dalawa, tatlo, tatlo't kalahating dangkal. So, wala tayong timbangan dito kaya hindi natin matimbang eh. Ayan, tanggalin na natin to. Talagang sarap na. Ayan, tanggal ko na. So, itong tirang to, binabalik ko dito. Yan. Ano po tayo? Yan, dyan lang yung feeder natin. Tapos, ito yung feeds natin. Yan. Oh, ito natira. So, halos ano to, bali dalawang puno nilagay ko kanina. So, bali kulang-kulang 2 kilo na kaya nilang ubusin. Malakas. Malakas na sila kumain. So, ang pagpapakain ko dito mga kapigmate ay ano, every 3 hours. Sabihin natin ngayon ay anong oras na ba ngayon? Anong oras na? 6:30. 6:30, 6, 7, 8, 9, 9:30 ako magpapakain ulit. Tapos, after 9:30, 9:30, 10, 11, 12, 12:30 ulit ako magpapakain. Tapos sunod na kain niya na after 12:30, papakain ako ng mga 3:30. Ayan, ganun. Tapos kain ng gabi na ulit. So maraming beses ako nagpapakain mga kapigmate. So yun lang. Good morning, good morning. Oh. Ayan na sila. So, ayan. Okay na, mga busog na. So sa tae, nandun lahat ng tae yan, mga buo. Nandun yung mga tae. So, yun lang.